Mga ka-Republic, babalik na si Greg Slaughter sa Ginebra. Ito agad ang espekulasyon ng mga fans nang dalawin ni Slaughter si Coach Tim Cone sa team practice ng Gin Kings. Maraming Ginebra fans ang na-excite dahil sa loob ng ilang taon, ngayon lang ulit nagkita ang 7-footer giant at ang PBA winning coach. Kaya nga ipinagpapalagay ng marami, posibleng ito na ang unang hakbang sa pagbabalik ni Slaughter sa dati niyang koponan. Kung sakali, magiging malaking tulong si Greg Slaughter sa Ginebra dahil lalakas ang frontline ng mga mag-aalak. Ngunit ang isang malaking tanong, hindi na ba galit si Alfrancis Chua kay Slaughter? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, first overall pick ng Ginebra si Greg Slaughter noong 2013. Ngunit under na ni Coach Tim Cone 2016 nang unang makasungkit ito ng championship sa PBA. From 2013 to 2020 ay naglaro si Greg Slaughter sa Ginebra kung saan nanalo siya ng kabuuang apat na championship at nahirang ding Best Player of the Conference sa 2017 Governor's Cup. Sa di malinaw na dahilan, nagkaroon ng issue sa pagitan nina Slaughter at ng koponan ng Ginebra na nagtulak sa 7-footer giant na mag-take ng sabbatical leave. Isang taong namalagi sa US si Greg Slaughter pero nanatili sa Ginebra ang kanyang signing rights. And after his one-year stay in the US, nagbalik siya sa bansa at bumalik din sa Ginebra. Pero pinapirma lang pala siya ng Ginebra ng kontrata upang gawing trade asset. Ipinagpalit siya kay Standhardinger mula sa Northport. Parang lumilitaw, hindi pa talaga nabura yung issue, may plano talagang i-trade siya noon pa man. Pero matagal nang pangyayari ang mga yan, wag na nating kalkalin. Nag-Japan B.League na si Slaughter at nag-MPBL na rin kung saan naglaro siya para sa Manila Stars. Samantalang si Christian Standhardinger na nakapalit niya sa Ginebra, nanalo ito ng dalawang championship sa Gin Kings. Ang huli ay noong mag-champion ng Ginebra sa Commissioner's Cup kalaban ang Bay Area Dragons kung saan ito rin ang nanalong Finals MVP. Pero mula nang matrade ang Fil-German Banger sa Terra Firma Dyip, obvious na nahirapan na ang Ginebra sa sumunod nilang mga kampanya. Oo nga at nakakasalta pa rin sa finals, ngunit malaki ang inihina ng kanilang frontline dahil wala nang makatulong si Japeth Aguilar. Sa pagkawala ni Standhardinger, nawalan sila ng rim protector at rebounder.
Hanggang ngayon, hindi pa rin talaga maintindihan ng maraming Ginebra fans kung bakit pinakawalan ang Phil-German Bulldozer. Eh ang banban daw naman ng nakapalit at agad pang nadali ng injury. Kaya maraming Ginebra supporter noon pa hinihiling na pabalikin si Greg Slaughter para muling lumakas ang frontcourt ng Gin Kings. Sa kanilang palagay, hindi matatalo ng dalawang sunod ng Talk and Text sa finals ang mga mag-aalak kung may nakatulong lang si Japeth Aguilar. Aminin natin, although sports ang basketball, kung minsan may mga personal issues na nai-involve kaya nagkakaroon ng problema sa relasyon ng players at ng mga team officials. Hindi talaga tayo privy sa naging issue sa pagitan ni Slaughter at ni Boss Al Francis Chua. Nagbabase lang tayo sa mga interview na kung minsan nabibigyan tayo ng di sakto, di accurate na facts kung ano talaga ang pinagmula ng issue. Anyway, time heals all wounds, ika nga. Mukhang pinaghilom na rin ng ilang taong nagdaan kung ano man ang naging sigalot sa pagitan ni na Slaughter at ng Barangay Ginebra. Kaya nga bumisita na rin ito sa team practice ng mga mag-aalak. At ang take natin dito, hindi naman basta pupunta doon si Slaughter nang walang dahilan na may kinalaman sa kanilang propesyon. Pero maagap ni sinabi ni Coach Tim Cone, simpleng pagbisita lang talaga iyon ng isang former player sa kanyang former team. Wala raw ibang dahilan na mahirap naman na paniwalaan. Nakipagkita si Paulo Taha sa bagong coach ng Magnolia na si L.A. Tenorio at ilang araw pagkaraan, pumirma si Taha ng kontrata sa team ng dati niyang teammate sa Ginebra. Pero wag natin kakalimutan, kapipirma lang po ni Slaughter ng kontrata sa Basilan Red Dynasty at sinabi ng team owner nito, magdi-debut si Slaughter sa kanila this coming month of September. Kaya imposible raw ang espekulasyon na nagbabalik Ginebra na ang 7-footer Giant Center. Ngunit kung totoo ngang muling interesado ang Ginebra sa dati nilang sentro, hindi naman imposible na makuha nila ito sa Basilan Red Dynasty sa pamamagitan ng isang buyout. Maghintay lang tayo. Sa ngayon, si Coach Tim Cone na lang muna ang ating paniwalaan. Bumisita lang sa kanila si Slaughter at wala iyong ibang kahulugan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Raymond Iglesia. Oo nga, trade para sa magandang posisyon sa draft. Sa iyo rin, shout out Danilo Espela, two finals appearance, hindi na nga naman masama yon. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, mula naman dyan sa Oman. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald, mula naman dyan sa Singapore. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Shout out sa iyo. At sa iyo rin, Renia Tibay, dapat nang gumalaw habang maaga pa. Tama ka. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Cecilio Tenorio, mapagpalang araw din sa iyo, kabayan. At sa iyo rin, Mike Angelo Maravilla, shout out. Sana mag-champion na ang Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, George Tolentino mula dyan sa Aplaya, Calamba, Laguna. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.